Nasa Urdaneta, Pangasinan ako ngayon mga kasosyo at kasama ko si Kasosyong Reynan dahil uh, nagbiglaan kita-kita tayo dito eh.
Hmm.
Kasosyong Reynan, bati ka naman sa mga kasosyo. Saka saan ka dito sa Pangasinan?
Ah, good day mga kasosyo. Ah, ako po si Reynan Fernandez, ah, taga Rosales, Pangasinan po. Nagpapasalamat ako at ah, dinalaw kami, binigyan kami ng oras ni Kasosyo Arvin at sa mga ibang kasosyo po.
Iyon, oh, Kasosyong Reynan, anong negosyo nyo dito sa Pangasinan?
Ah, ang negosyo ko po is ah, online seller po ako.
Mm-hmm.
Mm, yung product ko po kasosyo is ah, breading mix with marination. So ang niche po natin is ah, yung mga kapwa negosyante din na nagpiprito.
Na nag, nagpipritong manok.
Opo, kasosyo. So, yun.
Oh, so yung breading nun, yun ang product mo.
Opo. Parang ano kasosyo, ah,
<laughs> Dali mo. Dali mo. So hindi ka na nagpiprito-prito.
opo, dati po ako nagpiprito.
Oh, okay.
May ah, physical store po ako dati.
Okay.
Nung time na yun na medyo nawala sa focus at parang nagsawa, sinubukan ko na yung ibang product.
Ah.
Pero sabay po yun, may online na ako, may ginagamit din akong product ko. At the same time, binebenta ko online.
Mhm. Mhm.
So, sinubukan kong in-online yon. Nung ginive up ko na yung actual store ko, bali nag-focus ako doon sa online. Doon medyo gumanda naman.
Gumanda.
Opo. Nakaipon din tayo ng mga suki.
O, di ba? Eh, yung sinasabi ko sa inyo.
Talagang nagpapatotoo na gumagana lahat ang payo ni Kasosyo Arvin.
Hindi nyo kailangan ng physical store. Pag-focus kayo sa online at distribution, tulad nung kay Kasosyong Reyna, pero huwag nyo na magayahin yung product niya, sa kanya na yun.
Opo.
<laughs> So sa lahat na nagpiprito, kung mabebentahan mo nung breading mo na yun, may kita ka sa kada prito nila, ganun yun eh, no?
Opo. Parang ganun, Kas. Oo.
Oo, dali mo. O, Kasosyong Reynan, yung business mo na yan na breading, paano mo binebenta sa mga kapwa nating negosyante na nagpipritong manok?
Opo.
Paano ang marketing mo?
Mm. Ganito kasi yun, Kas. Nung pinakauna-unang ano, nung nagsimula pa yung uh, start ng Kasosyo Group, parang since ano ata, twenty nineteen, doon ako nagsimula eh.
Apo. Yes, five years ago na tayo.
Opo. Physical store. The same time, napanood ko yung vlog ninyo na gumawa ka ng community.
Yes.
Uh, pumasok ko sa mga lechon group ng mga manok kasi ang product ko, uh, fried chicken, wala akong mahanap.
Hmm.
So ngayon, ang ginawa ko, gumawa ako ng sariling group na fried chicken business.
Hmm. Nice.
So doon lahat pumasok.
Di nagsalihan yung mga...
Opo, lahat. Kasi wala akong makita iba, kaya nandun lahat. Nagbentahan na ng mga recipe, mga ibang product. Kasi ang purpose ko noon, uh, sa community na yon, gumawa ng community para mag-vlog, the same time magbenta ng mga equipment, products.
Yes. Ah.
Yun sana ang balak. Eh, yung time na yon na ano, uh, nagbenta ako ng recipe, eh, pumasok ko doon sa Kasosyo Apps.
Mm-hmm.
Tapos naging ako ng mga advice kasi magulo sa utak ko eh.
Ah, na- nakapasok ka sa Kasosyo App meeting.
Opo. Opo. Nagisa nga ako doon eh. Pero wala po kayo nung time na yon.
Nagisa ka. <laughs> Ah, so hindi pa execute, hindi pa nag-execute yung breading mo noon.
Wala kayong time na yon. Hindi. Uh, meron na rin po. Meron na po.
Ah, meron na.
Opo. Sinabay ko lang po yun.
Okay.
Tapos pero ang focus ko nun yung recipe.
Hmm.
Eh may mga ibang kasosyo, di ko maalala yung pangalan.
Oh.
May mga ibang kasosyo na Sa nag-suggest sa akin na hindi maganda yung recipe na pang ano kasi wala siyang repeat purchase.
Recipe. Okay, okay.
So ang sinuggest sa akin ng isang kasosyo, di ko maalala, na ang ang ibebenta ko yung product mismo na ginagamit ng mga ano nagbebenta din ng fried chicken.
Yes. Mm. Which is yung breading.
Yeah, breadings. Pipili daw ako either mantika, kaya mag uh, tatanong ako kay ano kasosyo Elmi.
Elmi.
Oo, opo.
Tatay Elmi. Tatay, siya, tata, shout out Tatay Elmi.
So, shout out. <laughs> Yun yung oo.
Malamang nakakakwentuhan mo yan. Sila Kasosyong Ron.
Dati narinig pero hindi ako masyadong ano doon eh, active.
Ah.
Yun yung time na ano, naka, nagka-idea ako, which is in-apply ko yung ano principle natin na focus on one.
Ah.
Yun lang yung breading saka yung marination, yun lang ang binebenta.
Hmm. Yun ang product mo.
Opo.
Since ano yan, twenty twenty-one siguro yan.
Mga ganun po.
Oo.
Kasi in-online ko siya mga two years, mahigit na po ngayon siya. Sa Shopee lang po ako. May isang platform lang din po ako ngayon.
Oh. At masasabi mo na pumapasok na.
Pumapasok na, opo.
Profitable na.
Opo. Meron naman po. Kaya ng ano.
Dali.
Mm, opo.
Dali yun. Tama kasi yung model eh.
Opo.
No? Tam- regardless ng product, basta tama yung model mo, lumalabas yung pera. Pero kahit gaano kalapit ang product mo, kung mali yung model, nasusunog yung profit sa hindi malaman kadahilanan.
Opo, tama po. Mm. Tama po.
Tama na yung model mo, kasosyo.
Mm.
Pasasabugin mo na lang na pasasabugin, Kasosyong Reynan. Anong kakaiba sa marination ano mo, powder sa kala, sa mga kalaban? Siyempre, merong mga kalaban yan.
Opo.
Anong malupit sa'yo?
Mm.
Bakit profitable ka?
Ah, sa-
Bakit bumebenta?
Opo. Ganito yung kasosyo. Nung nagsimula ako nagprito, ang problema talaga doon is ang lasa ng manok.
Hmm. Lasang harina. Ano?
Hindi po siya, wala matabang, kulang sa lasa, tas timpla.
Okay.
The same time yung breadings, malambot, tapos uh, di tatagal yung crispy.
Oo.
Kaya ang ginawa ko, nung in-improve ko yan siya, ang crispy po ng chicken ko noong time na sinusubukan ko, umaabot siya ng eight hours, minsan may higit pa, crispy pa rin siya.
Oh. Crispy pa rin. Yung iba, pagkalamig, hindi na crispy.
Hindi na crispy. O, di,
Okay. So sa'yo, malupit, matagal ng prito, na prito na ng ilang oras, crispy pa rin.
opo. Tsaka yung marination po natin, ano, uh, hindi siya yung malangsa yung chicken.
Oh, yes, yes, yes.
O, tsaka nanuot yung lasa. At tsaka yung inaano ko doon sa mga nagnenegosyo talaga ng fried chicken, oras kasi ang importante sa atin eh.
Hmm.
So, ang inano ko na pag i-marinate mo within one hour dapat, kung nagmamadali ka, nagra-rush ka, naka, naubusan ka na ng marinated na chicken, one hour lang, pwede mo na siyang iserve, iluluto nyo, ay sorry, iluluto.
Hmm.
Kahit na one hour na marinate lang, pasok na yung lasa.
Okay. Yung iba, yung iba ay ilang oras?
Uh, maximum ng ano, mga twenty-four hours, overnight, ganun.
Ang tagal. Eh, sa'yo isang oras lang, sumuot na yung lasa.
Oo nga. Opo, opo. Ayun yung in-improve natin.
Ah. So, yun ang secret mo doon.
<laughs> Opo, kasosyo.
Ah, pag yun ang wag mo ibebenta. Ah. Lupit yun, ah.
<laughs> Opo.
Yung iba kasi kailangan ibabad ng matagal.
Opo.
Eh, pag nagmamadali ka na may order, wala na, wala ka na mabenta. O kaya magluto ka ng walang lasa.
Oo.
So, sa'yo, one hour, one hour lang, may lasa na.
Yan, isa yan sa problema. Kaya nang i-marinate ng ano, one hour.
Panalo nga yan.
Ano yan, inimbento mo para magkaganon?
So, opo, kasosyo. Pero sa simula yan, uh, dati po akong nag-empleyado sa S M.
Trial and error. Hmm.
Dito lang sa Rosales.
Okay. Oh.
So, nung umuwi ako, laking Mindanao po ako eh.
Oh. Hmm. Saan sa Mindanao?
So, nung sa South Cotabato po, uh, yung dalawa yung province ko.
South Cotabato. Shout out sa mga kasosyo natin dyan.
Uh, dalawa po yung province ko, South Cotabato at saka yung Davao del Sur.
South Cotabato.
So, lumaki ako doon sa South Cotabato. Yung kapatid ko, nagbi-business po siya ng fried chicken. Siya po nang nagturo sa akin kung paano i-, uh, luto yung fried chicken.
Ah, doon ka unang natuto.
Opo. Oo. Kasi gusto ko rin magka-negosyo din.
Okay.
Nung umalis ako doon sa ano, nung time na yun na nasa S M ako, tsaka pumutok yung pandemic, tsaka ako nakapag-resign na wala akong trabaho.
Okay.
Yun yung pinasok ko yung negosyo na yun, biglang nag-pandemic, lockdown lahat.
Patay tayo dyan.
Yun yung time na wala talaga, hindi ako nakapagbenta nun.
Lugi.
Kaya unti-unti yung binangon ko ulit-ulit, start what you have, nakailang open, close, open, close yung tindahan ko. <laughs> Hanggang sa nag, ano ako nang pumasok ng mga vlog, lahat ng mga vlogs nyo talagang sinubukan ko online.
Hmm.
Ayun, yun talaga ang nagpatunay.
Salamat po.
Na-tested ko.
Hindi ka sumuko, kasosyong Reynan.
Opo, kasosyo.
Galing ka rin pala sa kutakot-takot na palya, palya-palya, ha?
Opo. Da- dati pong O F W din ako. Kaya, opo, nung time na yon na naglabas ka ng vlog na sabay-sabay tayong mabulok magnegosyo, yun yung time na gusto ko mag-apply ulit ng Korea.
Dati ka rin O F W. Hmm. Ah, gusto mo na sumuko.
Hindi naman po, parang iiwan ko sa asawa ko yung business namin ngayon, etong online na to ngayon.
Ah, okay, tas ikaw eh mag-abroad.
Opo, yun, para makaipon ng, oo nga po, yun yung ngayon.
Recent lang yun.
Kaya, opo, kasi ang balak ko kasosyo, gusto kong makaipon ng ano, para mag-start ng pang, parang, opo, expand ng ano, equipment, yung mga ganun.
Recent lang. Ba, ba't gusto mo mag-abroad? Pang pampalaki, expand. No?
Eh, nung nakita ko yung vlog mo, eh, start what you have nga, di ba? So, kailangan kung anong meron, tsaka hindi ko pwede iwan sa misis ko kasi idea ko yun eh.
Oo.
Mahirap ng ipasa yung idea na, ano, na hindi ka willing maghirap. Yung pinaghirapan na yun eh.
Buti hindi mo in-execute yung pag-abroad mo. Napanood mo yung content ko na walang aalis, walang babalik sa pagtatrabaho.
Oo nga po, kasosyo. Mm, naisip ko na rin yun na parang hirap din pagka ano. So, makontento na lang muna kung anong meron. Tsaka alagaan, focus na lang. Yun na lang ang uh, sa
Iikot din naman yan. Ay, ayos yan. Uh, thank you, Kasosyong Reynan, dahil nandito ka. Bakit ang pangalan ng business mo ay Tantoy's Fried Chicken?
Ah, uh, yan kasosyo, uh, palayaw ng anak ko yan.
Ah, anak mo.
Uh, po. Parang kasi pagdating ng panahon, balang araw siya rin ang magmamayari. Oo.
Correct. Anong pangalan niya?
Kaya Nathan Ray, uh, Tantoy, uh, nine years old na kasosyo.
Tantoy's? Nathan. Palayaw niya yon. Ilang taon na siya? Yung nine years old ba eh, interesado na sa business niyo? Like,
Minsan may binayaran akong tao na mag-layout ng ano ko, tapos wrong spelling.
hmm.
Pina-edit ko sa kanya, siya ang nag-edit, binago niya. Pati yung sa Shopee ko ginalaw niya.
Talaga?
<laughs> Siya na nag-edit.
Ano setup nyo?
Binabayaran mo siya?
Ang ano ko kasosyo sa kanya, reward.
Paanong reward?
Ah, pagkain, hindi siya sa pera.
Paano? Ah, talaga? Hindi, hindi. Oh, ito, oh, ined- edit mo to, anak.
Oo.
Ah, Nathan, edit mo to. Bigyan kita five hundred. Hindi ganon.
Hindi po kasosyo.
Pero may usapan, anak, edit mo to. Kakain tayo mamaya sa labas. May ganon ba?
Opo, parang ganon. Oo.
Oh.
I-set lang na ibang araw, ganon.
Okay, so parang may sa, uh, may sasaw, may kikitain siya, alam niya na pag ginawa niya tong work na to, may may maku, may magagawa kayo, may gagawin kayo, kakain kayo, bibilin damit, ganon.
May re- reward. Opo. Opo.
Okay, pero hindi lang yung pera mismo na, oh, one thousand pesos yan ah, edit, hindi ganon.
Hindi, hindi po, hindi po kasosyo.
Oh, okay naman yung yung ganong deal nyo.
Hmm. Okay naman po.
Hindi naman siya, wala namang masamang impact na uh, nade-demotivated siya or lumayabang, wala namang ganon.
Oo. Hmm. Wala naman po kasosyo.
Okay. Kasi tayo unang pumipigure out yan eh.
Hmm.
Paano i-training yung mga anak natin na maging utak negosyante rin tulad natin.
Hmm.
Kaya tayo ang unang pumipigure out niyan. Yung anak ko po, seven yung isa and magpa-five yung isa. Siyempre ako, iniisip ko na rin, paano kaya te-trainingin tong anak ko?
Hmm.
No? Kaya ako may natutunan ako sa iyo doon kasi, uh, nine years old, ah, inedit yung <laughs> picture nyo.
<laughs> Opo, Kas. Oo.
Malupit talaga mga anak natin, ano?
Mga ano na kasi sila sa cellphone ngayon, kaya gamitin ko kaya siya sa pag-edit na ano.
Sanay, no?
Kasi nakikita niya rin, nag-edit-edit din ako. Doon din siya natuto.
Okay. Oh, nice.
Oo. Kaya ini-enhance ko lang, hinayaan ko lang siya. Pag nakita ko mamali, minsan pinapabago ko sa kanya. Tsaka nag, nasubukan na rin na nagkaroon siya ng sarili niyang income.
Mm.
Yung pumasok yung A I na songs, yung mag-create ng songs, mga jingles, ganon.
Paano, paano? Oh, yes, yes, ah. Ah.
Pinakita ko sa kanya, nag-e-edit siya ng sarili niyang kanta.
Hmm.
Ba't hindi mo gawin nating negosyo yan?
Hmm.
Ipasok natin doon sa mga nagnenegosyo na gusto ng jingle. Na, opo, yun, na ano, na nasimulan niya, naka, ano din siya ng three thousand, <laughs> nakaipon.
Ng kanta, yes. Galing. Galing, ah. Ano na yon, training na yon.
Oo, oo nga po. Eh, yun nga lang, pagbata, syempre nagsawa. Oo, nawala na rin.
Oo, okay lang yun. Hindi naman natin, hindi naman natin ano yun.
Oo.
Oh, wag, wag kang tumigil. Magbenta pa rin tayo. <laughs> At least next, napatikim natin sa kanila paano kumita.
Opo.
Galing sa sa skill nila.
Opo. Kailangan lang talaga guidance.
Yeah. Eh si Missus, anong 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 participation ni Missus sa inyong negosyo?
Opo. Sa ngayon kasosyo, kasi kailangan, sa Charlene May, shout out.
Ano pangalan ni Missus? Eh, hello po, Ma'am Charlene. Sayang di kayo nakasama.
Gusto sumama kaso umulan eh.
Masama panahon.
Opo. Ang ano niya kasosyo ngayon, kasi nasa Shopee ako, kailangan ko na na ng B I R. Hindi pwedeng walang B I R ka doon mag magbenta eh.
Okay. Oh, yes, yes.
So may D T I B I R. So ngayon, ang problema ko, which is uh, bookkeeping.
Okay. Uh,
Uh, hindi niya rin masyadong masundan pa yung bookkeeping.
hmm.
Nagbayad na lang ako ng tao. Ang sa kanya na lang, uh, sa mga resibo.
Pirma, pirma, pirma.
Uh, gawa ng resibo kasi lahat, re-resibuhan lahat ng pasok ng sales sa Shopee eh.
Okay. Para hindi magkamali o ma madaya.
Opo, yun yung ano niya nga na lang ngayon. Oo. Sa production ako na lahat ng ano na.
Oh. Yun ang partnership nyo.
Opo, yun na lang ang ano.
Okay.
Unti-unti na ano. Kasi talaga hindi siya ganun ka hands-on sa business. Kaya ako na ang nag-aano.
Na-adjust na lang.
Yun. O Kasosyong Reynan, sa mga gustong tumesting ng iyong uh, chicken breading, saan sila makaka-order? Dito ba sa Tantoys? Anong search nila sa Facebook para maka-order ng chicken breading sa'yo?
Ah, ah, opo. Ah, mga kasosyo, kung gusto nyo mag-try ng breading mix ko po, meron akong page na Tantoy's Fried Chicken. Search nyo lang, message nyo lang, ako yung magre-reply sa inyo. Tsaka available sa Shopee po. Ah, may link akong i-send po pagka gusto nyo mag-order. Nationwide po yon.
Nationwide.
Opo, try nyo. Baka magka gusto nyo yung ano, baka gusto nyo yung lasa.
O, try nyo ha, kung kayo nagmamanok dyan, nagpa-fried chicken.
Ah,
Yan yung mga nasa, ano, no?
opo.
Labas, no? Nagpiprito.
Opo, ano kasosyo, ah, iba-iba ang ano na medyo proud nga po ako kasi hindi lang pala nung nakita ko yung mga address ng mga customer ko, nung sinearch ko sa Street View, meron palang gumagamit na na Chinese restaurant, ah, merong may may hotel.
Hmm. Oh. Hmm, mga restaurant pala. Talaga? Talaga? Hindi na lang yung nasa kanto-kanto fried chicken.
Opo. Oo, opo, hindi na ko. Meron din, meron pa rin 'yon, may mga ano, tapos may, may ano naman, hindi ko man ini-encourage sila na ano kasi franchise sila eh.
Oo. Ah.
Kumukuha din po sa akin. Hindi ko naman inaano na talagang kumalas sa pag ano eh, tinatanong ko lang kung okay lang sa kanila. Okay lang naman daw kahit franchise.
Talaga?
Siyempre ay franchise yun eh. Ayoko mangialam kasi baka magka-problema sila.
Oo naman.
Kaya sabi ko, kung ano, okay lang sa inyo, pwede naman, walang problema sa akin, susuplayan ko pa rin sila. Kaya minsan meron din mga pumapasok galing franchise.
Tapos yung timpla mo yung gamit.
Opo. <laughs> Yun ang malala.
Anak ng tinapa.
Kaya nga po.
So, kumuha sila ng franchise sa iba, pero yung timpla mo ang
Merong mga kumukuha kasi min-, siguro mag-, may problema.
hindi, ma, hindi, hindi mas masarap, hindi masarap yung timpla nung franchise na kinuha nila.
Merong isa, merong isa na opo, hindi daw nagustuhan ng customer nila.
Pero yung timpla, yung breading nyo mas panalo. Eh, ikaw na dapat.
Iyon ang sabi.
<laughs> Siya na dapat magpa-franchise, ano? Ibig sabihin, sobrang lupit.
Siya nagsabi po kasosyo, siya nagpapatunay na ano, kasi franchise yun sa kanila eh.
Ah.
Oo.
Nice. O, kasosyong Reynan, thank you sa inspirasyon, no?
Kaya
Mga kasosyo, ang aral natin dyan, ang the best talaga na model, gawa ka ng sariling product, i-distribute nyo. Okay lang mag-physical store, pero hindi yun requirement. Kahit online lang yan, pag napagana nyo yan, own product, i-distribute nyo, mas nandun ang kita, nandun ang pera. Walang problema sa mag-restaurant kayo. Super blessing na nga lang yun. Pero wag nyo lang isipin na kailangan ng physical store para magtagumpay. Hindi. Malupit na produkto, i-distribute nyo online. Yun ang model na pag na-figure out nyo, magkaka-profit na kayo. Kasosyong Reynan, any last word sa mga kasosyo? Anong mati- mapapayo mo sa kanila bilang isang negosyante na, na nasa Pangasinan? Anong diskarte ang masishare mo sa kanila doing business sa isang lugar tulad ng Pangasinan?
ah, mga kasosyo, ang maano ko lang sa mga nagsisimula, ah, mag-focus lang kayo, huwag kayong sumuko. Panoorin niyo yung vlog ni Kasosyo Arvin, <laughs> tested talaga po. Gumagana po lahat, lahat.
<laughs>
Lahat ng may mga problema kayo, ah, scroll lang kayo doon, makikita nyo lang masagot doon. Huwag lang kayong tamarin manood. Yun lang po, kasosyo.
Yun. Thank you very much, Kasosyong Reynan. Oh, may da-
At saka may ano ako kasosyo, may konting Pasalubong po tayo kay Kasosyo.
Uy! Yun, oh. May pasalubong.
Ah, isang tupig.
Andito kami sa Urdaneta ngayon, Urdaneta.
Ah, ah, tupig po.
Ano to, Kas? Uy!
Specialty ng Balungao. Malapit lang kasi na bayan namin yan.
Tupik, tupik.
Hmm. Kasi mahilig kayo sa kape.
Balungao.
Opo, mahilig kayo sa kape, pwede sa kape yan.
Yan, thank you po.
Ah, tapos papahatol, pahatol ko to tong ano ko kasosyo yung product.
Tupik.
Ito po yung product ko na natin kasosyo.
Okay, ito yung product.
Hmm.
Ito yung Tantoy's Breading Mix.
Hindi pa oh, hindi pa masyado na enhance yung ano kasi packaging, opo.
Packaging.
Yan yung marination.
Tantoy's.
Ito yung bread.
So, ito may lasa na to.
Opo, ready mix na yung kasosyo.
Papatesting ko to sa bahay, ah.
Opo. Ah, may instruction naman po sa likod na ano.
Nice. Okay. O baka magnegosyo na rin ako ng pritong manok, ah. <laughs> Baka talagang panalo to, kasosyong Tantoy's, ha.
Opo, kasosyo.
Ano pinagkaiba nito?
Ah, breadings po, itong marination. So sa marination po, ito yung babad mo kasi ang lasa ng manok nasa loob.
Ah. Okay. Ito yung isang oras si bababad.
Opo, nasa loob.
Okay.
Kung gusto mo mas maano, overnight pwede naman eh. Okay lang naman.
Mm.
Ad- additional lang po kayo ng kalamansi para mas manuot yung ano, lasa.
Okay.
Tsaka may ano po siya, acid.
Okay. O, wag mo sasabihin yung sikreto mo dito, Kasosyong Tantoy's, ha. Thank you po sa regalo, Kasosyong Tantoy's.
Opo, kasosyo.
At uh, please support ang business ni Kasosyong Tantoy's. Kung may kanto fried chicken kayo o fried chicken restaurant, try nyo ang breading ni Kasosyong Tantoy's.
Mm.
Baka mas magustuhan nyo. Salamat sa pasalubong, Tupik, Balungao, Pangasinan.
Oo.
Kasosyong Tantoy's, nice meeting you at salamat sa time pumunta ka dito sa meetup natin.
Thank you po, kasosyo. Opo. Salamat din kasi napagbigyan nyo kami na pasyalan dito sa ano ni Kasosyo Ruel.
Roel, yan. O, paalam na muna mga kasosyo. Kwentuhan muna kami dito sa Urdaneta. Kita-kits soon mga kasosyo.
Happy fifth anniversary, Kasosyong Malupit Pangasinan!